Good vibes only para akit swerte.
Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba na
At kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
sulyap malupit, kapalaran mo dito na.
Mga mahal na Leo, ang bagong taon ay nagdadala ng bagong enerhiya at mga pagkakataon sa inyong buhay. Bilang isang sign na napabilang sa araw na kilala sa inyong tapang, lakas, at karisma, ang twenty twenty-four ay magbibigay sa inyo ng maraming pagkakataon upang lumiwanag at ipakita ang inyong tunay na kakayahan. Sa ilalim ng impluwensya ng mga planeta, asahan ang makabuluhang pagbabago at paglago sa iba't ibang aspeto ng inyong buhay. Kapalaran sa trabaho at karera, sa bagong taon na ito, twenty twenty-four, makakaranas ka ng malaking pagbabago sa iyong karera. Panahon na para sa mga Leo na lumabas sa kanilang comfort zone at mag-take ng risks. Maging bukas sa mga bagong oportunidad na darating sa iyong landas. Ang pagiging empathetic at understanding sa ibang tao ay magdadala ng positibong epekto sa iyong mga relasyon. Maging mabuting tagapakinig at ipakita ang iyong genuine concern sa kanila. Sa trabaho, ang pagbuo ng magandang rapport sa mga kasamahan ay makakatulong sa iyong professional life. Maging approachable at open sa pakikipag-ugnayan sa kanila. Magiging mahalaga ang pagiging flexible at adaptable sa iba't ibang uri ng tao. Irespeto ang kanilang opinyon at pananaw sa buhay. Ang pagtulong sa iba ay magbibigay ng fulfillment at happiness. Maging generous sa iyong oras at resources sa pagtulong sa mga nangangailangan. Magiging masaya ang taong twenty twenty-four sa mga social gatherings. I-enjoy ang mga okasyon kasama ang mga kaibigan at pamilya. Ang honest at open communication ay magpapalakas ng trust sa iyong mga relasyon. Maging transparent sa iyong feelings at thoughts. Maglaan ng oras sa pagbuo ng mga bagong friendships. Ang pagkakaroon ng diverse na circle of friends ay magdadala ng bagong perspectives sa iyong buhay. Ang conflict resolution ay magiging mahalaga sa pag-maintain ng healthy relationships. Harapin ang mga disagreements ng may maturity at understanding. Pahalagahan ang mga maliliit na bagay na ginagawa ng iba para sa iyo. Magpakita ng gratitude at appreciation sa kanilang efforts. Para naman sa kalusugan at well-being sa taong twenty twenty-four, magiging mahalaga ang pag-aalaga sa iyong physical health. Maglaan ng oras sa regular na exercise at healthy eating habits. Ang mental health ay kasing halaga ng physical health. Mag-practice ng mindfulness at stress management techniques.
Ang pagtulog ng sapat ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong overall well-being. Siguraduhin na magkaroon ng quality sleep araw-araw. Ang regular na check-up sa doktor ay makakatulong sa pag-maintain ng good health. Huwag ipagwalang bahala ang mga health concerns. Ang pagkakaroon ng hobbies at activities na nagbibigay saya ay mahalaga sa iyong mental health. Maglaan ng oras sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang hydration ay mahalaga sa kalusugan. Uminom ng sapat na tubig araw-araw para manatiling hydrated. Ang pagkakaroon ng balanced diet ay makakatulong sa pag-maintain ng good health. Kumain ng sapat at balanced na pagkain. Iwasan ang mga unhealthy habits tulad ng smoking at excessive drinking. Ang mga ito ay may masamang epekto sa iyong kalusugan. Ang pagiging active sa social life ay may positibong epekto sa iyong mental health. Maglaan ng oras sa pakikisalamuha sa iba. Maglaan ng oras sa relaxation at self-care. Mahalaga ang magkaroon ng time para sa sarili upang ma-recharge. Ang iyong creative skills ay magiging susi sa iyong tagumpay. Gamitin ang iyong natural na kakayahan upang mag-stand out sa trabaho. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na galing. Ang teamwork ay magdadala ng mas maraming tagumpay sa iyo ngayong taon. Makipag-collaborate sa mga kasamahan at buuin ang isang solidong team. Magiging mahalaga ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga katrabaho. Ang pagiging proactive sa paghahanap ng mga bagong proyekto ay magpapalakas ng iyong career growth. Maging handa sa mga unexpected na challenges at gamitin ito bilang pagkakataon para lumago. Magiging mahalaga ang time management sa iyong trabaho. Planuhin ang iyong schedule ng maayos at mag-set ng realistic goals. Ang maayos na pagpaplano ay magdadala ng mas magandang resulta. Ang taong twenty twenty-four ay magbibigay din ng pagkakataon para sa professional development. Sumali sa mga trainings o seminars na makakatulong sa iyong personal at professional growth. Ang iyong leadership skills ay lalong hahasa ngayong taon. Maging isang inspirasyon sa iyong team at ipakita ang iyong kakayahang pamunuan. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng work-life balance. Mahalaga ang magpahinga at maglaan ng oras para sa sarili upang manatiling produktibo sa trabaho. Asahan ang mga pagkilala at parangal sa iyong trabaho. Ito ang magiging bunga ng iyong pagsisikap at dedikasyon. Magiging mahalaga ang pagiging adaptable sa mga pagbabago sa work environment. Maging bukas sa mga bagong ideya at paraan ng pagtatrabaho. Sa usaping pag-ibig at relasyon naman, para sa mga single na Leo, ang taong twenty twenty-four ay magdadala ng mga exciting na romantic encounters. Maging bukas sa pagtanggap ng bagong pag-ibig sa iyong buhay. Para naman sa mga nasa relasyon, ito ang panahon para lalo pang palalimin ang inyong samahan. Maglaan ng oras sa iyong partner at magtulungan sa pagharap sa mga hamon. Ang komunikasyon ay magiging susi sa isang matatag na relasyon. Huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin at makinig din sa iyong partner.
Ang pagiging understanding at patient ay magpapalakas sa inyong relasyon. Tanggapin ang pagkakaiba at magtrabaho para sa isang harmonious na pagsasama. Magiging mahalaga ang trust at loyalty sa inyong relasyon. Ipaglaban ang inyong pagmamahalan at maging tapat sa isa't isa. Para sa mga single, huwag magmadali sa paghahanap ng pag-ibig. Ang tamang tao ay darating sa tamang panahon. Maging masaya at content sa iyong sarili. Maglaan ng oras para sa mga personal na interes at hobbies. Ito ay makakatulong sa iyo na maging mas interesante at well-rounded na tao. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa romantikong relasyon. Palawakin ang iyong social circle at makipagkaibigan sa iba't ibang tao. Magiging mahalaga ang self-love at self-care. Alagaan ang iyong sarili at maging masaya sa iyong pagkatao. Asahan ang mga sorpresa at hindi inaasahang pangyayari sa iyong love life. Tanggapin ito bilang bahagi ng paglalakbay sa pag-ibig. Ngayon naman ay dumako tayo sa pananalapi at kayamanan. Ang taong twenty twenty-four ay magiging isang taon ng financial growth para sa mga Leo. Magkakaroon ka ng mga oportunidad na mapalago ang iyong kayamanan. Mahalaga ang magkaroon ng wise financial decisions. Mag-invest sa mga bagay na nagdadala ng long-term benefits at iwasan ang impulse buying. Magiging mahalaga ang pag-save para sa future. Simulan ang pag-ipon ngayon para sa mas maginhawang buhay sa hinaharap. Maging maingat sa paghawak ng pera. Iwasan ang mga risky investments na maaaring magdulot ng malaking pagkalugi. Maglaan ng budget para sa emergency funds. Ito ay magiging iyong safety net sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang pagtutok sa career growth ay magdadala rin ng financial benefits. Ang pagsisikap sa trabaho ay magbubunga ng mas magandang kita. Pag-aralan ang iba't ibang paraan ng pag-invest. Maging smart investor at alamin ang mga risks at benefits ng bawat investment opportunity. Huwag kalimutang maglaan ng budget para sa leisure at enjoyment. Mahalaga rin ang mag-enjoy sa buhay habang responsable sa pananalapi. Magiging mahalaga ang pagkakaroon ng financial literacy. Maglaan ng oras sa pag-aaral ng financial management at investment strategies. Asahan ang mga unexpected na financial gains. Maging handa sa pagtanggap ng mga biyaya at gamitin ito ng maayos. At para naman sa relasyon sa kapwa, ang twenty twenty-four ay magiging taon ng pagpapalakas ng relasyon sa pamilya at mga kaibigan para sa mga Leo. Ang pagsasama-sama at paggugol ng oras ay magpapatibay sa inyong bond. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pwede nyo rin po kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng thanks na nasa baba ng videong ito sa YouTube o pagbibigay ng stars sa Facebook. Happy New Year!